Araw-araw, doon lang siya sa tabi ng sementong dingding sa ilalim ng kupas na mga poster at bandilang may tupi ng alikabok. Nakaupo sa karton, suot ang luma at kinalbong kulay kahel na polo at hawak ang mukhang pagod na papel na tasa. Hindi na siya tumitingin sa mga mata ng dumaraan. Parang natutunan na ng leeg niyang yumuko bago pa man may umismid o umiwas. Sa gilid, sunod-sunod ang jeepney na parang mabibigat na buntong hininga ng lungsod. Nagbubuga ng usok, humahalik sa aspalto, pabalik-balik na parang mga alaalang ayaw lumayo. "Kuya, tabi ho," sabi ng isang naka-neon green na blusa, sabay talikod at higpit ng hawak sa bag. Sa kanan naman, isang lalaking naka-fuchsia ang mabilis na lakad. Nakapamewang, tumikhim na para bang ang amoy ng kahapon ay sumabit sa hangin. Walang tumigil. Walang nagtanong kung bakit tila naniniklop ang mga daliri ng matandang lalaki sa bibig ng kanyang tasa. Kung bakit parang nakikinig ang kanyang titig sa isang musika na siya lang ang nakakarinig. Ako lang ang umaaligid minsan sa tapat ng dingding na iyon, dala ang kape mula sa maliit kong pwesto ng pandesal sa kanto. Kapag hapon at pahupa na ang init, dinadaan ko sa kanya ang sobrang tinapay. "Mang Isko," tawag ko sa pangalang inimbento ko para sa kanya dahil wala namang nagtanong kung sino siya. "Mainit pa yan." Ngumiti siya ng kaunti, waring alon sa dagat na ayaw masayang. "Salamat, iha," mahina niyang sagot. Boses na parang pinisil ng alikabok at panahon. Kapag nakaupo ako sa tabi, napapansin kong minsan ay kinakapa niya ang bulsa ng luma niyang pantalon. Tila may hinahanap na hindi na mahanap. Sa pagitan ng aming katahimikan, may mga yabag na matitigas, may tawa na maririnig mula sa mga grupo, at may mga ilaw ng jeep na tatama sa kanyang pisnging pinalambot ng mga taon. Isang umaga, habang hinihintay ko ang unang batch ng pandesal sa pugon, napansin kong may kakaibang nangyayari sa himpapawid. Mainit ngunit makulimlim, parang may mabigat na ibubulong ang araw. Sa malayo, nagkandabuhol-buhol ang trapiko. May sirenang tumili sandali, tapos biglang namatay, na para bang may tinapik na buntot ng pusa at di na muling gumalaw.
Lumalabas ang mga tao sa tindahan, nagsasara ng gate, sumisilip. Sa group chat ng barangay, sabay-sabay ang tanong, "Ba't hindi tumutunog ang mga sirena? May advisory ba? Baka drill lang." Sa harap ng dingding, hindi gumagalaw si Mang Isko. Pero ang mga mata niya ay hindi na nakabitin sa sahig. Tila may sinisikap tandaan, may sinusundang ritmo. May ibinulong siya sa hangin, hindi ko maintindihan ang salita ngunit malinaw ang kumpas. Parang humahagilap ang alaala sa himig ng mga lumang kampana.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, paki-hit ang like, mag-subscribe, at i-tap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Lumapit ang tanod naming si Temyong, nakasombrerong tila patuloy na nakikipagtalo ang gilid. "Yung sirena ng barangay, hindi umaandar," sabi niya, bahagyang humihingal. "Sira daw ang lumang kontrol sa substation. Wala raw makaalam ng coding. Analog pa." Walang sumagot. Ang mga tao ay may halong inis at kaba dahil sa balitang may paparating na malakas na pagbuhos ng ulan. Posibleng magpakawala ng tubig ang dam sa itaas bayan. Kung hindi mag-uunahan ang mga sirena, baka lumala ang kalituhan sa mababang lugar. Ilang beses kong narinig sa radyo ang pangalang Ramos Early Warning Network at ang pariralang huwag magpanik. Ngunit alam kong sa kasamaang palad, mas madalas ang panik kaysa kaayusan kapag walang gabay na tunog. "Dalhin niyo ako ron," biglang sabi ni Mang Isko. Tumayo na parang may lakas na sumipsip sa kanyang mga buto mula sa mismong langit. Napatingin kami. "Tay?" tanong ni Temyong, may pagduda, may pag-asang biglang itinanim. "Alam niyo yon?" "Kung hindi pa ginagalaw ang layout," sagot niya. Tumihim. "Maiikot natin yan. May bypass yan sa lumang relay. Nakaapak na digit ang kodigo, pero may marka sa gilid ng takip. Sumikat pa yun sa City Hall noon, kaugnay ng himig ng lungsod." Kinuha ko ang kapirasong karton at sinulat ang sinasabi niya. Hindi ako sigurado kung tama ang mga terminong sinambit niya. Read relay, step down, phase, tremulo ng sirena. Pero ang tono ng boses niya ay hindi tono ng panghuhula. Tonong nakakaalala, tonong nangunguna, tonong may kasaysayang tinikman.
Mabilis ang pangyayari mula roon. Sumakay kami sa tricycle ni Temyong. Sa likod, hawak ni Mang Isko ang tasa na parang kasabay niyang iniyakay sa bagong landas. Sa substation, sumulubong ang mga kagawad na parang may kaharap na banyagang salita. Nakatitig sa kahon ng tumatandang makina, nakaangat ang takip, tumitirig ang mga wire na parang nagtatampo. Pinasok si Mang Isko at paglapit niya, para bang nakita niyang muli ang sariling sulat kamay sa gilid ng metal. Mga maliliit na marka, mga guhit ng utak na minsang nagbukas ng daan para sa buhay. "Dito," ani niya, itinuro ang ubod ng kahon. "May tago ang kable rito, pampalit kapag humina ang unang linya. Nakapatong sa lupa ang ground. Kapag basa ang paligid, mahihirapan. Kailangan nating ilipat dito, sa tuyo. Kayo!" Turo niya sa dalawang kagawad. "Hawak! Huwag tatama ang mga daliri sa pares na 'to." Wala sa galaw niya ang panginginig na nakasanayan ko sa kanyang mga kamay kapag nagkakape siya. May tiyak na kumpas, may ritmo, may paggalang sa kuryente. Samantalang pinipihit niya ang lumang manibela ng sirena, para siyang kumakanta sa ilalim ng hininga. Tatlong maikli, isang mahaba. Yan ang panawagan bago ang anunsyo. Sa may tulay, mag-uunahan yan. Dapat sabay-sabay.
Nang sumiklab ang unang ugong, hindi iyon malakas. Isang basang palakpak lang, isang hibik. Ngunit sumunod ang isa pa, mas matalim. Tapos isa pa. Hanggang sa parang tumawag ang himpapawid at tumalima ang mga bubong, ang mga puno, ang mga kaluluwang naghihintay ng direksyon. Sumagot ang ibang sirena sa ibang barangay, para bang matagal nang idinikit sa ilalim ng araw ang posibilidad na muling magkaboses ang lungsod. Nag-ul-ulan ang mga aso, huminto ang mga tricycle, tumahimik ang ingay ng palengke. Pati na ang radyo sa kanto ay nagtimpla ng malumanay na boses. Evacuation sa mga mababang lugar, panatilihin ang katahimikan, sundan ang lider sa bawat kanto. Sa labas ng substation, nag-uunahang dumating ang mga tao. May tumatawag sa telepono. May umiiyak na baka sa unang pagkakataon ay hindi dahil sa takot, kundi dahil sa ginhawang may sinusundan. Nakatayo si Mang Isko sa gilid. Nanlalambot ang tuhod, ngunit mas maliwanag ang kanyang tingin. "Ganyan ang tono," bulong niya, halos sa sarili. Hindi kailangan manakot ang dagundong. Kailangan niyang maging paalala. May isa sa mga kagawad na nagtanong ng pangalan niya para sa logbook. Napatungo siya. Tila biglang naalalang wala siyang papeles, wala siyang ID, wala siyang pagkakakilanlan sa paningin ng sistema. Nagkatinginan kami ni Temyong. Inabot ko ang karton na sinulatan ko ng mga sinabi niya. Sa gilid nito, nag-doodle siya ng hindi sinasadya habang inaayos ang kable. Maliit na nota. Isang pares ng eighth note na parang bilis-bilis ng puso. Napakunot ang noo ni Temyong.
Parang 'to yung nakikita ko noon sa lumang plake sa City Hall. Yung award, ano nga yung pangalan? Mabilis ang paglipat ng balita. Ang mga post sa social media ay parang buntong hininga na naging sigaw. May matandang pulubi raw na nagpaandar ng lumang sirena. May retrato siya. Nakatingin ng diretso, may tasa sa palad. May nagsabing mukha raw siya ng dating inhinyero na nawawala, si Inhinyero Elias Ramos, ang utak sa likod ng Ramos Early Warning Network. May nanay na nagkomento sa thread. Estudyante raw ito sa pamantasan. May lumang litrato na ipinost ng isang guro. Kabataan nakabarong, nakangiti, hawak ang plake na may ukit ng maliliit na nota sa gilid. Siya ang nagsabing, ang tunog at balita ay magkatuwang. Nagdisenyo siya ng sirena na may partikular na himig para hindi magkasabay ang takot at sablay. Humugong ang isang itim na SUV sa labas ng substation. Sumunod ang dalawa pa. Bumaba ang alkalde, kasama ang hepe ng pamahalaang panglunsod at isang babaeng may hawak na kupas na folder. Nakipagkamay sila sa mga kagawad, saka dahan-dahang lumapit kay Mang Isko. "Sir," sabi ng alkalde, mababa ang boses. "Ikinalulugod ko pong makilala kayo, Inhinyero Ramos."
Para bang nabunot ang tinik sa dibdib ng hangin. Napaatras ng bahagya si Mang Isko, halos ipagtanggol ang kanyang tasa. "Hindi na ako yun," aniya, paos, "Pulubi na lang." Lumapit ang babaeng may folder, nagpakilala bilang anak ng matagal nang sekretarya ng engineering office. Binuksan niya ang folder at inilabas ang lumang blueprint ng sirena. May pirma sa gilid. Hindi ko mabasa, pero ang babae umiiyak sa pagngiti. "Parehong-pareho," aniya. "Maging ang maliit na marka ng nota sa tabi ng relay, yan din ang nakaukit sa plake." Hindi nagtanong pa ang alkalde. Hindi nagtanong ang mga tao kung ano ang nangyari sa kanya sa pagkahabang iyon ng panahon. Sa halip, iniabot ng alkalde ang kanyang kamay na parang tulay. "Kung papayag po kayo, gusto namin kayong dalhin sa City Hall. Gusto namin kayong kilalanin, hindi bilang bayani lang ng kahapon, kundi na ngayon." Sa unang pagkakataon, humigpit ang hawak ni Mang Isko sa kanyang tasa, tapos dahan-dahan niya itong ibinaba, inilagay sa ibabaw ng karton. Tumingin siya sa amin, isa-isa, kay Temyong, sa mga kagawad, sa akin. Hindi ako nakapagsalita, pero sa isip ko, sinigawan ko ang sandaigdigan na tumigil. Dahil sa harap ko, may taong buong-buong kinain ng panahon at ngayon ibinabalik ng panahon ang utang nito.
Kinabukasan, alas 12 ng tanghali, naglabas ng abiso ang lungsod. "Sandaling paghinto ng lahat ng sasakyan sa loob ng isang minuto," sabi ng radyo. "Pagpupugay sa gumawa ng ating early warning network." Sa ilang segundo, sa gitna ng ingay ng sirena na ngayoy maingat at malinaw, tumigil ang mga jeep sa kanto. Huminto ang mga tao sa pagtawid. Tumingala ang mga manggagawa sa gusali. Sa harap ng City Hall, pinaupo nila sa isang upuang kahoy si Engineer Elias Ramos, suot ang malinis na polo, kulay kahel pa rin, ngunit ngayon ay may kwartong ningning. Sa tabi niya may plake na galing sa alikabok ng mga taon, muling kinintab. Sa likod may tarp na walang sobrang salita, pangalan lang at ang tao ngayon ay inuukit na sa kasalukuyan. Hindi ko malilimutan ang esenang iyon. Ang ugong ng sirena ay hindi nakapangingilabot. Paalala lamang na marunong ang lungsod na makinig kapag ang isa ay may tinig kahit pa kinain na ng katahimikan. Nakatayo ako sa gilid, may hawak na bag ng pandesal. Sa braso ko, nakasabit ang lumang tasa niyang papel. Sabi niya, sa akin na raw iyon. Para maalala mong minsan, ang pinakamahalagang bagay na mapupuno mo ay yung akala mong wala ng silbi. Matapos ang programa, hindi agad umuwi si Engineer Ramos. Ipinasyal siya sa lumang substation, ipinakilala sa mga mas batang inhinyero, pinakinggan ang mga mungkahi niya sa pagpapalit ng ilang piyesa. Nang gabing iyon, umulan. Hindi malakas, saktong panghugas ng kalsada. Tumunog ang sirena ng maikling beses at ang mga tao, sa halip na magpanik, ay nagsimula ng maghanda ng payapa. Nasa may bintana ng kusina ang mga tita, pinakikinggan ang balita. Nasa may sala ang mga kuya, kinakalabit ang radyo. Wala nang sumisigaw na walang alam. May gumabay na sa nota ng lungsod. Bumalik si Mang Elias sa dingding kinabukasan, hindi para maglimos, kundi para magpaalam sa kinalumang pwesto. Nilapitan siya ng dating umiwas at ngayon ay may dalang ensaymada at mainit na sabaw. Binati siya ng mga batang naglalakad papuntang eskwela. Nagsuot sila ng improbisadong sticker sa dibdib. "Marunong makinig." Sa gilid, doon sa karton kung saan niya dating pinapatungan ang tasa, isinulat niya ang huling pangungusap bago sumama sa mga taga-City Hall na maghahatid sa kanya sa pansamantalang tahanan. Kapag may sirena, hindi lang ingay ang naririnig. Tinig yon ng isa't isa nating puso. At sa tuwing dumaraan ako sa dingding na iyon, kahit wala na siya ron, parang naririnig ko pa rin ang kalansing ng tasa, ang bugso ng sirena at ang bulong ng isang lungsod na sa wakas ay natutong tumigil para pakinggan ang hinahanap na pangalan.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!